Kapag naririnig natin ang pangalang Estrada, agad itong naiuugnay sa politika, showbiz, at syempre sa kontrobersya. Pero sino nga ba si Jose Pimentel Ejercito Junior o mas kilala natin bilang Jinggoy Estrada? Sa videong ito, tatalakayin natin ang kanyang personal na buhay, ang kanyang educational background, showbiz career, gayon din ang kanyang pagpasok sa politika, ang kanyang yaman or assets and net worth, at syempre, ang mga issue na gumimbal sa kanyang pangalan. Kaya huwag mong palampasin ang ating video dahil siguradong marami kang matutuklasan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ipinanganak noong Pebrero labimpito, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo, si Jinggoy Estrada ay anak ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Joseph Erap Estrada at si Doctor Loy Ejercito na naging senador din. Lumaki si Jinggoy sa isang pamilyang hindi lang tanyag kundi makapangyarihan din sa larangan ng politika at showbiz. Sa kabila ng pagiging anak ng isang kilalang pamilya, nagkaroon din ng maayos na edukasyon. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila noong kanyang elementarya at sekundarya. Para naman sa kolehiyo, kumuha siya ng A B Economics sa University of the Philippines, U P Manila. Sa paglipas ng panahon at habang aktibo sa politika, kumuha rin siya ng Bachelor of Laws sa Lyceum of the Philippines University. Ilang sources ang nagsasaad na sinimulan niya ang law studies habang nagsisilbi sa lokal na pamahalaan. Noong isang libo siyam na raan walumput siyam, nagpakasal siya kay Maria Presentacion Presi Vitug. Magkasama silang nagkaroon ng apat na anak na sina Janella Marie, Joseph Luis Manuel, Julian Emilio, at Julien. Ngunit bago pa man siya tuluyang sumabak sa politika, nakilala muna siya sa industriya ng pelikula. Bilang anak ng isang action star, sinubukan din ni Jinggoy ang pag-arte. Lumabas siya sa ilang pelikula tulad ng Markang Rehas, Ikalawang Aklat, Paradise Inn, Bagets Gang, Isa Lang Ang Dapat Mabuhay, Eagle Squad, Erpat Kong Astig at marami pang